What's up, what's up mga guys? So nandito po tayo sa Saga. Saga. Ito yung ano tinatawag nilang parang ano. Dito sila nagsumasamba. Sambahan yata nila. So nasa Saga lang to siya mga guys. Yan, ang ganda pa ng mga tanawin. Mas maganda dito pag ano, pag anong tawag dito? Pag sakura. Oh. Ganda. Oh, ito. Yan. Dito sila nag ano, nag ano ta? Pag magpunta pag ano, pag New Year. So, dito sila guys. Yan. Otira yung ano, pangalan nila dito, Otira. Tapos, basta yun na yun, Umpuga. <laughs> Basta yun lang. Nasa Saga po ito mga guys. Sobrang ganda. So, let's pray. Pray na tayo dito.